Ayan na.
Yes.
Oo.
Si Ate Clara.
Alika.
Ano yan?
Mm.
Higa.
Opo.
Ayan, yung handa namin kay Daddy Jess.
Sa 2 years ni Lola, nandito na siya.
Yan.
Kayo ulit magdasal.
Sige na. Ay, ano, sa posporo, Jo.
Mauwi.
Ay, kandila natin.
Saan mo nilagay ang kandila mo?
Ayun.
Ah, wala din kayong pasok.
Diyan, diyan, Posporo, be.
Well, ang nag-duty ko kagabi. Wala pa akong tulog.
Kaya pala nung parang naantok ko.
Oo. Eh, wala eh. Kailangan kasi, daming binaha.
Ang dami ng binaha.
Daming binaha.
Doon sa balay ko, hanggang hagdanan na nila yung tubig, hindi raw sila umalis.
Ah. Yan yung handa ni Jess. Ayan, posporo, pengi ng posporo dyan.
Birthday pala niya, 22.
Hindi, kamatayan niya.
Kamatayan niya ngayon, 22.
Kamatayan niya ngayon.
Oo.
Hindi ba rin na, tapos naman yung isang taon niya eh.
Oo. Kamatay. Ito, niready ko na ito. Ito.
Kay Lola to.
22 pala siya.
Oo, 22 siya namatay. Ayan, yung inire-ready nga namin yung ano eh. Tapos pengi pang kanin. Kunting kanin, oo, para lagay natin dito sa altar.
Oo, tama yun.
Oo. Ayan si Ate Clara, tsaka si Maring Belen. Eh, ano, buti hindi ko, nag-ano na ako sa 10, nag-down na ako ng 1.5.
1.5.
Tapos pag andun na, doon ako magbabayad. Wala. Eh, panay-panay ulan eh.
At saka bagyo.
Oo, alam na yan ni Jess, at least dito siya Oo, madasal lang siya dito sa bahay niya.
Maunawaan niya niya.
Oh.
Hindi naman sa bahay.
Mm. Sabi ko, pag maganda pa naman, punta na lang kami doon sa
Saka nasa 15 na yata yung ano, tubig sa ano eh.
Ano, 18.
Ay, 18 na ba?
Oo, 18 na yung tubig. Ayan. Okay. Ayan, guys.
Tikman ko lang, nakakamiss din magkanin.
Ay, asa na kayo? Jabart. Si ate mo. Si papa mo.
Papa?
Si Alvin.
Medyo call niya, Papa.
Alvin, tawagin mo na, magdasal na kamo. Tawagin mo na si papa mo. Naghihintay na si Ate Clara, oh.
Tawagin niya na John Owen. Utusan ka.